Ustad, paano yung mga dumi sa loob ng C R? Halimbawa, may mga ihi dyan sa sahig. May mga ano. So, ang gawin mo, ingatan mo na lang, matalsikan ka. So, buhusan mo na lang ng tubig mga yon kung sakali. Okay. Halimbawa, habang nagwudu ka, na, sigurado mong natalsikan ka ng ihi sa pagsasagawa mo ng wudu. Natalsikan ka ba? Kasi kumakalat yung tubig doon. Masisira ba ang wudu ko kapag dumikit yung ihi, yung dumi? Hindi masisira ang wudu mo. Hindi kabilang sa nakakasira ng wudu ang madikitan ka ng anumang uri ng dumi. Kahit anong dumi, take note. Kahit anong dumi, hindi masisira wudu mo. Kahit nakapag-wudu ka na, pupunta ka sa masjid, nakaapak ka ng ihi, nakaapak ka ng dumi, walang issue doon. Ang gawin mo lang, punasan mo lang. Pero hindi lahat ng dumi marumi. Hindi lahat ng madumi, marumi. Naintindihan? Alam natin, literal, ang ihi, marumi. Ang dumi, marumi. Pero sa batas, mayroong marumi na hindi, o mayroong dumi na hindi marumi. Na, naintindihan niyo ba yung sinasabi ko? Sabi, paano kayo marumi na hindi marumi? <laughs> Okay. Ganito yan. Lahat ng pag, lahat ng hayop, ito actually hindi pa tayo pumasok dito eh. Lahat ng hayop na nakakain, nakakain. Anong katulad? Halimbawa, baka, kalabaw, kambing, manok. Lahat ng nakakain na hayop ha. Lahat ng hayop na nakakain, ang ihi at dumi nila malinis. Pero literal, marumi. Kasi hindi mo pwedeng kainin yung ihi niya. O dumi niya, tama. Marumi yon. Literal. Pero sa batas, hindi siya marumi. Paano yon? Halimbawa, habang naglalakad ka papuntang masjid, eh siyempre alam niyo naman ang mga probinsya. Di ba? Probinsya, mga uh, naka, pag, okay, alam niyo naman ang probinsya, di ba? Ang probinsya, nandiyan yung mga kalabaw, nandiyan yung mga manok. Minsan nag-aalaga ka pa ng manok, nag-aalaga ka ng kambing. Minsan yung kalapati, lumilipad pa sa taas. Ngayon, habang papunta ka ng muske, hindi maiwasan, nakaapak ka ng kala- tae ng kalabaw. Nakaapak ka ng, o inaihian ka ng kambing. So ngayon, dahil nga yan ay hindi marumi, pwede kang magsala kahit hindi mo mahugasan yan.
Hmm.
Naintindihan?
Kahit sa damit mo.
Kahit saan matama sa suot mo. Kahit saan makatama ang dumi ng hayop na nakakain ang karne niya, walang problemang magsala ka kahit na hindi yan mahugasan. Halimbawa, isa kang farmer, isa kang karpintero, isa kang mekaniko. Marumi ang suot mo dahil nga natatalsikan ng mga, halimbawa yung mga uh, uh, ihi ng ano, o kaya isa kang uh, nag-aalaga ng mga tupa, so may mga ihi ng kambing.
Pwede ka magsala kahit yan ang suot mo. Ang pinag-usapan natin dito, yung pagpapahintulot ha. Ang pagpapahintulot. Hindi ko sinasabi huwag kayo magpalit. Sinasabi ko lang yung batas. Pero siyempre, yung pinakamainam, siyempre, para maka- makahinga naman yung sa tabi mo. Kasi mamaya-maya, sabi naman ni Ustad, pwede naman palang magsala. O, may tae ng manok dito. May tae ng kalabaw. May tae ng kambing. O, di amoy tae ka na. Pero ang, ang sala mo, tanggap o hindi? Tanggap. Pero hindi matanggap ng katabi mo. <laughs> Yun ang problema. No. Pero siyempre, pinakamainam, palit ka pa rin. Ang tinutukoy ko lang dito, pag dumating yung time na kailangan mo yun, at least alam mo yung batas. Yung gusto ko lang dito, yung batas alam nyo, natanggap ang sala. Okay? Pero masisira ang wudo? Hindi. Kung tanggap ng sala, masisira pa ba niyang wudo? Hindi masisira ang wudo mo. So, hindi masisira ang wudo mo anumang dumi ang dumikit sa katawan mo kahit saang parte ng katawan mo. Ang pupunasan mo lang o huhugasan mo lang na dumi kapag hindi nakakain ng karne niya. Katulad ng aso. Siyempre, pag nadumihan ka, kailangan hugasan yun. Kasi bakit? Marumi yun at hindi nakakain ng kanyang karne. Naintindihan? Pag hindi nakakain ng karne, kailangan mong hugasan kasi marumi talaga ang literal at marumi pa yung sa batas. Kaya, pusa. Oo. Kasi pusa, kahit na, kahit na ano, pero marumi yan kasi hindi nakakain ng kanyang, ang kanyang karne. Kaya dapat nating hugasan ang kanyang ihi at ang kanyang, lalo pag dumi ng tao. Okay, pag dumi ng tao.